At heto na nga ang aking mga paninda. O ayan, isasakay na namin sa tricycle kasi kami ay uuwi na. O pak, andito na kami sa bahay. O ayan, hindi ko na napicture ang pagbaba niyan. At heto naman, nakita nyo ang aming munting tindahan. Wala nang laman, kaya heto, mag-unboxing na ako ng aking pinamili. O ayan. O di ba nakakatuwa <laughs> kasi magkakalaman na ulit ang aking tindahan. At syempre, tayong mga nanay, kailangan talaga natin ng mga extra income para sa ating pamilya dahil ang sweldo ng ating mga jowa o asawa hindi naman sumasapat sa ating pang-araw-araw dahil sa foods pa lang, kulang na kulang na pambayad sa eskwelahan, baon ng mga anak, o ayan. Kaya tayong mga nanay, isip-isip din kung paano tayo magkakaroon ng extra income para may mga pang-abono tayo in case na naubusan na ng sweldo ang ating mga asawa, o diba? At ayan na nga, natutuwa naman ako at gumaganda na naman ang aking tindahan. O ayan, nagmumukhang tindahan na naman, hindi magmumukhang sarado na. Kaya ang sabi ko sa mga anak ko, ay nako, bawal kumuha kung wala rin namang bayad kasi nalulugi na ako. Kaya ayan, eto nga, nagre-refill na ako ng aking mga candy. So ayan na nga. At nakakatuwa, napakaganda pagmasdan pag puno ang iyong tindahan, o diba? Tayong mga nanay, kailangan talaga ng diskarte. Kaya nga ako, sa dami kong ginagawang diskarte sa buhay, kulang pa rin. Ako, pambihira, ang dami ko ng sideline. Pero ayun, kinakapos pa rin. Sa mahal ng bilihin ngayon, o ayan, pati sa eskwelahan, maya't maya bayad. Pero okay lang, at least nakakaraos tayo, o diba? O ayan na nga ang aking mga pinamili.
So ayan na, napakagandang tindahan. Mapupuno na ang aking tindahan. So ayun, marami pa rin kulang. Pero ayos lang. At least lahat ng hanapin nila kahit paano meron dito sa aking tindahan. Hindi na sila lilipat. O yun lang. O diba? Kahit padala-dalawang items lang, at least meron.
O diba? Kaya yung mga items na nabibili dyan at iyon na lang ang pinapalitan ko pa isa-isa, ayos lang. Yung anak ko nga pala ang pinamimili ko pag ganon. Pag maramihan ako mamimili, pag konti yung anak ko, syempre, kailangan nating i-maintain ang ating tindahan dahil wala na tayong pangbalikwas dyan, wala pa ako naiipon, kaya ayo, kailangan todo bantay ako dyan kasi yung mga anak ko, kung hindi ko babantayan, kain ng kain, kuha dito, kuha doon, walang bayad. So, paano na ang aking puhunan? Mauubos na. Kaya ayan, ako na ang nagme-maintain ngayon. At pinagagalitan ko sila pag kuha sila ng kuha dahil wala na akong pambalikwas dyan.
Baka tuluyan na magsara ang aking tindahan pa nagkagano. Kaya nga yung iba.
Yung iba nga hindi naniniwala na ako ay krisis na rin ngayon. At sabi nila, ay ikaw pa maubusan. Ay may bulsa ka sa balat. Ay naku, Jaske. Kung alam nyo lang, higpit ng sinturon ako ngayon sa dami kong bayarin, tuition fee,
Electric bill, wifi, o ayun, kailangan lang talaga ng diskarte sa buhay kung paano magkakaroon ng extra income, diba? Minsan nga basta pagkakakitaan, ayun, for the go ako dyan, basta magkakaroon ng extra income mo, diba? Kahit maliit na kita, okay lang yan. At least makakaabsuelto tayo sa pang-araw-araw natin pamumuhay. O ayan, natapos ko na nga ang aking ginagawa. Malapit ko nang isabit yan at makikita nyo ang transform ng aking tindahan. O ayan, matatapos na ang aking mga chichiryang pinagdikit-dikit. At tapos, eto nga, o pak! O yun, maganda ng tingnan ang aking tindahan. Ay, puno na ng laman. Sana magkaroon ulit ako ng puhunan pandagdag. So, yun lang. Maraming salamat. O, diba? Ang ganda-ganda niyang tingnan.